Updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating pag... Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, mga kabrigada, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, ito hong itim na bagong video ad ni Senator Imee, konsepto raw ni V P Sara. Ang senadora nilinaw na hindi reward ang ginawang pag-endorso sa kanya ng bise.
Binabantay ang Chinese research vessel nasa bahagi na ng Batangas.
Ito naman hong isang Pasay mayoral bet, pinagpaliwanag ng COMELEC dahil sa racial remarks sa mga foreign students.
S. C O G Chief Gabriel Go, mas kalmado na sa pagbabalik trabaho sa kalsada.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Ngayon ho ay Martes Santo, April fifteenth, twenty twenty-five. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita, mga kabrigada, na monitor na ho sa bahagi ng Batanes ang binabantayan Chinese research vessel na Zhongshan Da Xiu. Ayon po sa Philippine Coast Guard, ito pong si spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela. Yan po'y huling namataan sa layong seventy-eight point two one nautical miles, hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Kaugnay ho niyan, nag-deploy na ho sila ng kanilang P C G Islander four one seven seven aircraft para ho i-monitor at i-challenge ang presensya ng naturang Chinese ship. Sa kabila ho niyan, wala pa rin daw tugon ang barko. Idiniin naman ni Tarriela na walang karapatan ng China na magsagawa ng marine scientific research sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Si Senator Imee Marcos, pinabulaan ng reward ang naging pag-endorso sa kanya ni V P Sara. Si Brigada Ann Cortez sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senadora Imee Marcos sa naging virtual press conference ngayong umaga na nanggaling kay Vice President Sara Duterte ang temang itim sa bagong labas na political advertisement ng kanyang kampo. Pinabulaan na naman din niyang parte ng reward ni Vice President Sara ang pag-endorso sa kanya dahil sa ginawa niyang pagdinig para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Giit niya, bunga ng long-time friendship raw nila ang naging endorsement sa kanya ng Vice Presidente. Kwento pa nito, last minute lang ang naging shooting dito at maging sa political advertisement niya kasama si Senador Robin Padilla. Maalala sa naturang political ad, sinabi ni Vice President Sara na itim ang kulay ng bansa dahil sa gutom at krimen, at habang ayon kay Marcos naman ay gutom din ang Pilipino sa hustisya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang A F P naman, winelcome. Ito nga hong pagkakasama at pagkilala na ng West Philippine Sea dyan huyan sa Google Maps. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Winelcome ng Armed Forces of the Philippines ang pagsama ng Google sa label na West Philippine Sea sa kanilang map services. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, isa itong malinaw na pagkilala ng international community sa sovereign rights ng Pilipinas sa naturang bahagi ng karagatan, alinsunod sa twenty sixteen arbitral ruling at sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Binanggit din ni Padilla na ang hakbang ng Google ay mahalagang kontribusyon sa tamang representasyon ng impormasyon at sa pagpapataas ng kamalayan ng publiko hinggil sa mga isyong may kaugnayan sa pambansang soberenya. Sinabi pa ng A F P na mananatili silang matatag sa pagtupad sa kanilang mandato na ipagtanggol ang teritoryo ng Pilipinas at tiyakin ang integridad ng bansa sa gitna ng mga hamong kinakaharap nito sa rehiyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita, ang West Philippine Sea label sa Google Maps, pagpapatibay raw ng lumalawak na pagkilala sa soberanya ng bansa ayon huyan sa liderato ng Kamara. Si Brigada Haji Kaaminio sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinalugod ni House Speaker Martin Romualdez ang pagkilala ng Google Maps sa label na West Philippine Sea Ayon kay Romualdez, ito ay pagpapatibay ng sovereign rights ng Pilipinas at ang lumalawak na global support para sa ating maritime claims. Sinasalamin anya nito ang umuusbong na pagkilala ng mundo sa karapatan ng Pilipinas sa maritime areas na nakapaloob sa exclusive economic zone. Paliwanag ni Romualdez, nakahanay ito sa matagal ng posisyon ng bansa kasunod ng twenty sixteen arbitral ruling na nagpapatibay sa legal claim sa ilalim ng international law. Pinalalakas din umano ng W P S label ang ipinaglalaban ng ating bansa na ang naturang katubigan ay bahagi ng teritoryo at lahat ay dapat na igalang ang sovereign rights. Ipinunto pa ng speaker na ang pagkilala ay hindi lamang technical o cartographic correction, kundi isang geopolitical milestone at hinuhubog ng platform ang kamalayan ng mundo. Bukod dito, pinuri ng leader ang diplomatic efforts ng bansa kasabay ng pagbibigay diin na patuloy na nagbubunga ang mapayapang paggiit na nakaugat sa international law. Umaasa si Romualdez na mahihikayat ng hakbang ang ibang mapping services, institusyon at mga gobyerno na sumunod at kilalanin ang malinaw na itinataguyod ng batas at hustisya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate, The Mandate, twenty twenty-five Midterm Election Update.
Kabrigada, isa na namang kandidato ang pinagpapaliwanag ho ngayon ng Commission on Elections dahil naman sa racial discriminatory remarks sa mga Indians. Sa isa ho kasing campaign activity, ito hong si Editha Wawi Manguera, konsehal ng Pasay na tumatakbong pagkaalkalde ng lungsod, ay nagbitay ho o nagbitaw ng salita laban ho sa mga Bombay na nag-aaral at nag-i-intern dyan ho yan sa Pasay City General Hospital.
Tanggalin na natin ang Bombay para wala nang amoy sibuyas na naiiwan sa Pasay Gen.
Napadala na ho ng COMELEC ng show cause order laban kay Manguera para magpaliwanag kung bakit hindi ho ito dapat managot sa election offense o di kaya naman ay i-disqualify. Pasok ang violation ng konsehala sa resolusyon ng COMELEC laban sa racial discrimination. Kagaya ho ng mga unang pinadalhan ng show cause order ng poll body, tatlong araw din ang binigay na deadline kay Manguera.
The Mandate, The Mandate, twenty twenty-five Midterm Election Update.
Samantala, ito namang bus company na sangkot sa aksidente sa N L E X kagabi, sinuspindi na ho ng L T F R B. Crackdown naman sa mga kamoteng driver, ilulunsad. Si Brigada JIGO CUSTODIO sa detalye. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakdang maglabas ng suspension order ngayong araw ang L T F R B laban sa Raven Bus Company matapos masangkot sa aksidente sa N L E X Valenzuela kagabi kung saan labintatlo ang nasugatan. Kwento ng mga pasahero, mabilis ang pagpapatakbo ng driver ng bus habang papunta sa monumento. Dahil dito, iniutos na rin ni L T F R B Chairperson Teofilo Guadiz ang crackdown laban sa mga kamoteng public utility drivers. Ayon kay Guadiz, banta sila sa kaligtasan ng publiko. Babala pa niya, papanagutin din ng mga operator na bigong disiplinahin ng kanilang mga driver. Nag-deploy na rin ang L T F R B ng karagdagang field inspectors at pinapalakas ang koordinasyon sa mga ahensyang nagpapatupad ng batas trapiko. Hinimok naman ng L T F R B ang publiko na agad i-report ang mga abusadong driver sa hotline one three four two o sa opisyal na Facebook page ng ahensya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang COMELEC pa rin nagpaalala ho sa mga kandidatong irespeto sana ang Semana Santa. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ang Commission on Elections o COMELEC sa mga politiko at kandidato na gawing banal ang Holy Week. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, iwasan ang pagsasagawa ng mga religious activities ngayong Semana Santa na may iba naman talagang pakay. Gaya na lamang daw ng pagkakaroon ng pabasa kung saan ginagamit umano ng iba ito bilang estilo para mangampanya. Paalala rin ni Garcia, bawal mangampanya sa Huwebes at Biyernes Santo, batay na rin sa batas. Sa huli, umapela ang ahensya sa mga politiko na irespeto ang mahalagang linggong ito para sa mga Katoliko. Nanawagan din ito sa publiko na sitahin o ipaalam sa kanila ang mga politikong lalabag dito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, Kabrigada, twelve twelve ng tanghali.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado.
Mula sa P D P Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number thirty-eight sa balota. Paid for by Jun Pagaduan, General Santos City. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa nating mga balita, bilang ho ng mga guidance counselor sa bansa, kulang na kulang ayon ho sa isang grupo ng mga guro. Si Brigada Katrina Honson sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan ng Teachers Dignity Coalition na kailangan na ng mas komprehensibong pamamaraan at hakbang para masugpo ang bullying sa mga paaralan. Kasunod dito ng mga sunod-sunod na bullying incident sa bansa. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay T D C National Chair Benjo Basas, idiniin nitong hindi lang sa paaralan dapat nag-uumpisa ang hakbang sa paglaban sa pambubuli. Samantala, sinabi pa ni Basas na maraming guro ang takot magsaway dahil baka masampahan ng kaso.
Minsan yung teacher naman yung nalalagay sa alanganin, no? Yung teacher ang naakusahan ng child abuse. Marami kaming kaso niyan. I have uh, at least three, no, ng mga cases, no, na inawat lang ng teacher o pinagtanggol niya lang yung bata na nabubuli, no.
Mm.
Eh bandang huli siya naman na yung kinasuhan.
Dagdag pa ni Basas, may halos forty-seven thousand paaralan sa bansa pero wala pang four thousand registered guidance counselors, dahilan kaya hindi natututukan ang ugali at kalagayan ng mga bata. Paliwanag pa niya, ang sahod ng R G Cs na tila'y pang entry level lamang pero ang tinapos at pinag-aralan nila ay higit na mataas sa katumbas nitong sahod.
Isang dahilan kung bakit pa wala tayong guidance counselors, sobrang taas ng qualification.
Mm. Uh-huh.
No, uh, dapat eh, ikaw ay uh, katumbas ng uh, doctorate degree, di ba?
Oh.
Tapos ang sweldo mo naman ay entry level, no, na teacher.
Dahil dito, panawagan niyang mas malawak na tulong mula sa komunidad, pamilya at pamahalaan para masugpo ang bullying. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, hindi ho gaya noon. Abay, mas kalmado raw ho ngayon. Ito nga hong si M M D A Special Operations Group Strike Force Chief Gabriel Go. Diyan ho yan sa clearing operations sa Pasay City. Yan ho'y bahagi ng kanyang retraining program na layong mapaunlad pa ang kanyang pamumuno at pag-uugali sa trabaho. Ayon ho sa kanya, marami siyang natutuhan sa kanyang training at malaking tulong ho yan para sa kanyang self-improvement. Anya, magagamit niya rin ito sa mga susunod pang operasyon. Maliban nga po sa anger management, kabilang din sa mga itinuro ho sa kanya ni Bong Nebrija ang tamang pakikitungo sa publiko at mga pamamaraan ng mapayapang pangangasiwa ng mga operasyon.
Brigada Balita Nationwide.
Umabot naman sa higit seven hundred thousand na households ang matagumpay na nakagraduate mula ho sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps at kasalukuyan ng nasa self-sufficiency level o may kakayanang itaguyod ang kanilang sarili nang hindi na ho umaasa sa ayuda ng gobyerno. Batay sa datos ng Department of Social Welfare and Development, sinabi ni Assistant Secretary Irene Dumlao na ang bilang na ito ay bunga ng patuloy na pagtutok ng pamahalaan sa mga programa kontra kahirapan. Tiniyak ni Dumlao na magsasagawa ng masinsinang koordinasyon ang D S W D sa mga lokal na pamahalaan upang mapanatili ang antas ng pamumuhay ng mga four Ps graduates at matiyak na hindi na sila muling babalik sa kahirapan. Sa kabilang banda, iniulat din ng D S W D na mahigit tatlong libong four Ps beneficiaries ang nabigyan ho ng pagkakataong makapagtrabaho sa iba't ibang kumpanya bilang bahagi ng mga inisyatibang sumusuporta sa kanilang pag-angat.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Patuloy pa rin ang investigasyon ng mga kapulisan hinggil nga ho yan sa nangyaring pananambang sa isang board member candidate dyan ho yan sa may Maguindanao del Sur, mga kabrigada. Sa panayam nga ho ng Brigada News F M Manila kay Pro Bar spokesperson Police Colonel Jopy Ventura, sinabi ho nilang wala pang pahayag mula sa mga biktima at blanco pa rin ho sila sa persons of interest o ebidensyang mag-uugnay sa insidente.
Yes sir, unfortunately, wala pa po tayong ano, nakukuhang information na statement po sa ating mga biktima as of now.
Mm-hmm.
So, sa ngayon, uh, ongoing pa rin po investigation, sir. Blanco pa po tayo sa uh, kung meron man pong person of interest sa motibo po.
Patuloy pa rin naman ang pagbabantay ng mga otoridad para humatiyak ang security sa area, lalo na nga hong panahon ng halalan. Dumating na rin naman ang dagdag puwersa mula sa S A F Troopers habang binabantayan din naman ho nila ang presensya ng loose firearms at mga private armies.
Brigada Balita Nationwide.
Dinagsa naman ng mga taga-suporta ang motorcade ni Senator Christopher Bong Go at iba pang P D P senatorial candidate sa Cagayan de Oro City. Ayon kay Go, layunin niyang paigtingin ang serbisyong medikal at tulungan ang mga mahihirap sa pamamagitan ng pro-poor at livelihood programs, kabilang na ho ang suporta sa edukasyon at sports para sa kabataan. Aniya, nagpapasalamat siya sa mainit na pagtanggap ng mga Cagayanon.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, masakit ho para kay Jovi Cañete. Ang araw-araw ho niya makitang nahihirapan yung kanyang anak, sampung taong gulang na meron pong leukemia.
Ayon po sa kanya, siyam na taong gulang pa lang ho itong si Jamaica. Ay nakikitaan na ho ito ng sintomas, pero hindi naman agad mapagamot dahil nga ho sa hirap ng kanilang buhay. E madalas na nga raw hong napapasigaw sa sakit ang bata at nawawalin na rin ng gana sa pagkain. Sapatero naman yung kanyang ama na may parehong sakit, kaya hirap po silang tustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan at gamutan ng kanilang pamilya. Dahil naman ho dyan ay nakatanggap ang pamilya ng tulong pinansyal mula ho sa Brigada News F M, sa One Tahanan at sa ating mga listeners para po sa pagpapagamot ni Jamaica. Kabrigada, kami ho rito sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat para ho sa patuloy ho ninyong pagsuporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan. Mula ho rito sa Brigada News F M, maraming salamat po mga kabrigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide.
At mga kabrigada, niyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod. Sa ngalan po ni Brigada Angel De Vera, ako ho si Brigada Gab Dalisay.
At sa ngalan din po ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.